Isang tanong na matagal nang bumabagabag sa mga mamamayang Pilipino, na kung makapangyarihan ba talaga ang Diyos ay bakit hinahayaan niya ang katiwalian sa Pilipinas? Ngayong araw, mga ka-Wonder, ay susubukan nating himayin ang isyong ito. Hindi lang sa pananampalataya kundi sa mga aspetong kasaysayan, lipunan at psikolohiya.
JuanderVlogcaster.
Magandang araw and welcome back sa ating YouTube channel. Ito ang JuanderVlogcaster. At pag-uusapan natin ngayon, mga ka-Wonder, na kung bakit hinahayaan ng Diyos ang katiwalian sa bansang Pilipinas. Malamang naisip na ninyo na matagal na kung bakit hinahayaan ang mga ganitong uri ng katiwalian na siyang nagsasadlak sa ating bansa sa kahirapan kahit na sino pang dumaang presidente at magsikap at ayusin, eh tila dumadagok pa rin ang mga bagay na nagsasadlak dito, gaya ng korupsyon, katiwalian, krimen. Pero ang pangunahing suliranin ng ating bansa ay alam naman natin at walang iba kundi ang korupsyon o katiwalian. At in fact, mga ka-Wonder, ayon sa Transparency International, na ang Pilipinas ay may Corruption Perception Index score na 34 over 100. Ganun po kalala ang korupsyon sa ating bansa. At yan po ay noong 2024 na huling survey. At malamang ito po ay pinag-ugatan bago pumatong yung 2024 hanggang 2025 sa panahon ngayon. At ito ay mababa, mga ka-Wonder, sa global average. Dahil ang 34 over 100, mga ka-Wonder, on the Corruption Perception Index o CPI ay ibig sabihin na ang bansa ay pinapalagay na highly corrupt. Dahil ang scale na 100 ay ibig sabihin malinis ang bansa sa korupsyon. At ang 0 ay nagre-represent ng highly corrupt public sector. Ibig sabihin sobrang corrupt talaga yung 0. Tayo po ay nasa 24. Imagine kung gaano ka-corrupt ang ating bansa. At ilan sa mga pangunahing isyong yan ay tulad ng kickback, red tape, at yung mga scandal, kung natatandaan niyo yung PDAF na tinatawag ding pork barrel na binibigay dito sa mga mambabatas, at BIR issues at iba pa. At dagdag dyan itong patok na patok ngayon, na itong mga ghost project na siyang ang laman ng talumpati ni PBBM noong nakaraan na sinabi niya na mahiya naman kayo at pinatatamaan niya rito ay yung mga pangunahing sektor na kung saan kailan lang ay binaha ang buong Metro Manila. At dahil dyan ay nalaman ng iba dyan ay wala naman talagang proyekto.
At kung titignan is 100% completed na raw, eh halos hindi pa nga naumpisahan yung iba. Ganun po kakurap ang ating bansa. Kaya tayo ay tuluyang lumulugmok sa kahirapan, gaano man kagaling o kahusay ang isang pinuno para ibangon ang ating bansa. At kamakailan, ang dami mga investors. Pero tila hindi pa rin ganun kaangat kung tutuusin dahil sa daming mga nag-invest at mga bagay na ating pong na-improve sa ating bansa ay dahil po yan sa mga corrupt na imbis na ilagay ito sa mga infrastruktura, sa mga pondo upang palaguin ang ating bansa, ay nailalagay po ito sa kanilang mga bulsa. Ang tanong, mga ka-wonder, bakit ito'y paulit-ulit at tila walang hustisya? Kanina lang ay narinig ko ang isang ulat mula sa isang content creator na ang Vice Presidente raw umano ay umiikot-ikot sa ibang bansa upang i-brainwash yung mga ating OFW. At may mga grupo sa mga iba-ibang rehiyon ng Pilipinas na tinatatag dahil sila raw ay nagpaplano ng destabilisasyon. Kung yan man ay totoo, eh alam nyo na kung gaano ang impact nito sa ating bansa. At tila ang pakiramdam ng mga supporter ng gobyerno o ni PBBM ay para siyang nag-iisa na lang dahil nilalabanan niya po ang korupsyon. At halos kahit sinong namumuno sa ating bansa ngayon ay may kalakip na pangungurap. Kaya sila ay nababahala at tila maaring talikuran nila si PBBM dahil ayon sa report nitong vlogger ay natatakda na ang kanilang pagkilos para buuin itong EDSA Revolution at paalisin si PBBM sa kanyang pwesto dahil sa salitang pangungontra niya sa korupsyon. At tanungin naman natin ang ating sarili na may pananampalataya sa ating Diyos sa nangyayari sa ating bansa. Maraming nagtatanong, mga ka-wonder, na kung may Diyos ay nasaan siya sa mga oras ng katiwalian, sa mga oras na binubulsa ng mga taong ito ang kabanyaman ng Pilipinas. Kailan lang may isang na-interview na pamilya na dati ring naluklok bilang leader ng isang syudad ay tila napakarami niyang mga mamahaling sasakyan at napakayaman niya dahil ang kanya pong yaman ay umaabot na ng bilyon-bilyon. Ngunit alam natin ito, mga ka-wonder, na sa Biblia ay nasasabi na ang kasamaan ay hindi lingid sa Diyos. At ayon sa Habakkuk 1 verse 13, tinanong ng propetang Habakuk ang Diyos, "Bakit mo pinapatingin sa akin ang kasamaan? Bakit mo hinahayaan ang karahasan?" Ngunit may sagot po ang Diyos sa parehong aklat at ang sabi niya, Ako'y gumagawa ng isang bagay na hindi ninyo maunawaan. Ipinapahiwatig nito na ang Diyos ay may mas malawak na plano, kahit hindi ito agad-agad natin nakikita. At may kinalaman po yan, mga ka-wonder, sa ating free will o yung malayang pagpili ng tao. Kaya naman, mga ka-wonder, na lagi nating ilagay sa ating puso't isipan na ang ating mga iluluklok ay dapat may takot sa Diyos at hindi lang pumwesto para mangurakot. May kasabihan tayo, mga ka-wonder, na kung bibigay mo raw ang martilyo sa isang karpintero ay gagawa ito ng napakagandang bagay. Pero kung ito'y ibibigay mo sa isang hangal, ay maaaring ipukpok niya to sa anumang bagay na maayos upang masira. At pwede niya rin itong ipukpok sa kanyang sarili para kanyang ikabagsak. So ang kasalanan, mga ka-wonder, kabilang ang katiwalian, ay bunga ng malayang pagpapasya ng tao. Dahil nga binigyan tayo ng free will. At malaki ang responsibilidad ng mga leader na ito. At umaasa po ang taong bayan sa kanila upang itaguyod ang bansa. Kaya nasa kanila ang desisyon, pumili, mangurakot, mambulsa, o gumawa ng matino sa ikatataguyod ng bansa. So nakikita natin, mga ka-wonder, na ang problema ay hindi ang kawalan ng Diyos, kundi ang maling paggamit na ibinigay sa tao ng kalayaan sa kanya. At kung pagbabasihan naman natin, mga ka-wonder, ang aspetong psychological at lipunan. Sa psychology, mga ka-wonder, ay may tinatawag tayong learned behavior. At ayon sa mga eksperto, mga ka-wonder, kung ang isang bata daw ay lumaki sa isang lipunan na kung saan ay normalisadong katiwalian, ay malamang ay madadala niya ito sa kanyang pagtanda, gaya nga ng kasabihan. Sa mata ng bata, ang isang pagkakamali ay nagiging tama kapag ito ay ginagawa ng matatanda. So sa sosyal na pananaw, mga ka-wonder, ang katiwalaan ay systemic. Apektado ang buong sistema mula sa barangay level pataas. At mahirap masugpo ang ganitong problema, mga ka-wonder, kung ang institusyon ay bahagi ng problema. Marami tayong nababalitaan mula barangay pa lang, kumukurakot na si Kapitan. Imbis na yung mga proyekto sa kalsada na ayusin, ay sa susunod na taon sira na naman dahil tinipid ang budget at binulsa ang iba. At kung ano-ano pang uri ng pangungulimbat, paangat sa mga nasa itaas ng gobyerno. At kung tatanungin naman natin, mga ka-wonder, ano naman ang papel ng simbahan at mamamayan? At ito po ang parte ng tao sa kanyang bayan. Nangangahulugan na dapat may ginagawa rin tayo, mga ka-wonder.
Ayon sa Micah 6:8 or Micah 6:8, paalala ng Diyos, humayo ka, gawin ang tama, mahalin ang katarungan, at lumakad ng may kababaang loob kasama ng iyong Diyos. Sa verse na to, mga ka-wonder, ay inuutusan tayo na gumawa ng tama at may kababaang loob na kasama ang Diyos. So marahil itong mga gumagawa ng katiwalian ay hindi kasama ang Diyos sa kanilang buhay. Dahil kung kasama nila ang Diyos, ay hindi sila gagawa ng mga ganitong uri ng katiwalian. Ibig sabihin niyan, mga ka-wonder, na kahit may katiwalian ay hinihimok tayo ng Diyos na kumilos para sa katarungan. At dito papasok ang papel ng simbahan, mamamayan at ng media. At sa huling katanungan, mga ka-wonder, ay may pag-asa pa ba ang bansang Pilipinas? Kung ako ang tatanungin nyo, mga ka-wonder, ang sagot ko ay oo. Ngunit, hindi ito mangyayari kung mananatili tayong tahimik at walang pakialam. Kung tatanungin nga natin ang ibang mga kabataan, ay sagot niya, wala siyang pakialam. Wala raw siyang kinalaman diyan. Yun po yung ilang interview na narinig ko, na wala silang paki. Pero natutuwa ako sa mga ilang kabataan na sila ay may pakialam at concern sa ating bansa at hindi lang nakatutok sa kanilang sarili. Alam natin na ang Bible verse na tungkol sa liwanag. Kung ang Diyos ay nagbibigay ng liwanag, ay inaasahan niya tayo, mga ka-wonder, na magdala nito. At tulad ng ginagawa natin sa ating channel, ay nagbibigay tayo ng liwanag sa mga tagapakinig upang malaman nila ang dapat nilang gawin. Hindi magrebelde, kundi kumilos para sa kaayusan at ikabubuti ng ating bansa. Kaya sa halip na tanungin kung ano ang ginagawa ng Diyos sa gitna ng katiwalian, ay bakit hindi natin tanungin ang ating sarili na ano ang ginagawa natin bilang kanyang kinatawan dito sa lupa. Alam natin, mga ka-wonder, na time will come. Christ will come back dito sa lupa at maghahari siya. At lahat ng katiwalian, korupsyon, kahirapan at krimen ay wawakasan niya. Iyan ay pagdating ng panahon. Ikaw, ka-wonder, ano sa tingin mo ang hakbang na dapat gawin mo laban sa katiwalian? Maaari mo i-comment sa ibaba ang iyong opinion o suggestion. At kung nagustuhan mo ang video ito, ka-wonder, ay bigyan mo ako ng thumbs up or like. I-share mo ang video ito upang malaman din ng iba ang tungkol sa katiwalian at pag-asa at ang role nating mga mamamayan para sa ating bansa. At huwag kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell icon at piliin ang all. At ito ang Juander Vlogcaster, naghahatid ng malalim na pagkaunawa para sa ating bansa. Hanggang sa muli, ka-Wonder.
JuanderVlogcaster.